Sa kamakailang pangyayari, umalma at nagpakita ng pag-aalala ang Estados Unidos at Russia sa ginagawang kilos ng China na nagdulot ng alarma at tensyon sa pandaigdigang komunidad. Tila ba kahit ang kakampi nilang bansa ay hindi sumasang-ayon sa panibagong inilabas na mapa ng China na kumakatawan sa kanilang nasasakupan. Ano ang panibagong standard map ng China at paano ito makakaapekto sa pandaigdigang suliranin? Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Ang aspeto ng bagong patakaran ng China ay nagbukas ng mga bagong isyu at hamon sa larangan ng politika at seguridad sa Asya at sa buong mundo. Ito ay nagdulot ng panibagong pagdududa at pagsubok sa ugnayan at komunikasyon ng mga pangunahing puwersa sa daigdig na nagresulta sa mga hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa internasyonal na mga relasyon. Ang ginawa ng China ay tila nagresulta sa pagkakaroon ng maraming kaaway at iba't ibang panig na may higit pang interes sa karagatan ng South China Sea. Inilabas ng China ang tinatawag nilang standard map. Kung susuriin sa umpisa, wala naman itong pagkakaiba. Sa una nilang mapa, mukhang okay naman ito. Subalit ang nakakagalit rito ay ang sakop na karagatan na idinagdag nila sa bagong mapa na ito. Ang 10-dash line ay ang panibagong pakulo ng China upang makuha ang halos kabuuan ng South China Sea na pinag-aagawan din ng mga bansa tulad ng Pilipinas, Brunei, Cambodia, Indonesia, Taiwan at Malaysia. Sa bagong 10-dash line na ito, nagdagdag sila ng panibagong linya kung saan isinama na nila ang Taiwan sa kanilang sakop. Matagal nang sinasabi ng China na sa kanila ang Taiwan at hindi tinatanggap ang pagiging bukod na pamamahala nito. Dahil sa ginawang standard map ng China, marami ang nagalit kahit na ang Russia na kaalyado nila ay medyo napataas ng kilay. Paano ba naman kasi kahit sila ay ninanakawan din ng China ng mga lupain at teritoryo? Maraming mga teritoryo ang Moscow na inuukupa na ng China dahil sa panibagong mapa na inilabas nito. Inilabas ng Ministry of Defense ng China ang pinakabagong bersyon ng China Standard Map na nagdulot ng tensyon sa mga kalapit bansa sa South China Sea. Sa ilalim ng 9-dash line ng China, kanilang inaangkin ang halos kabuuan ng South China Sea bilang kanilang teritoryo, kasama ang malalaking bahagi ng Exclusive Economic Zones, EEZs, ng Vietnam, Pilipinas, Malaysia, Brunei at Indonesia. Ang pangangalang ito ay may malalim na kahalagahan sa kasaysayan ng China, ngunit noong 2016, itinuturing ng Permanent Court of Arbitration sa Hague na labag sa internasyonal na batas. Hindi ito kinilala ng China.
Ang pag-aangkin sa mataas na dagat at exclusive economic zones ng ibang coastal states sa South China Sea bilang parte ng teritoryo ng China ay hindi karaniwan, sabi niya sa CNN Philippines. Upang ipahayag ang di pagkakasunduan, naghain ang Pilipinas ng opisyal na reklamo sa Embahada ng China sa Maynila. Ang gobyerno ng Malaysia ay nagpahayag ng opisyal na protesta sa bagong mapa noong 2023 wakos kung saan ang mga sakop na bahagi ng China ay sumasapawan sa Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Malaysia sa kanlurang baybayin ng Borneo. Ang mga nakalagay na boundary ng China ay mas magkatapat sa estado ng Malaysia ng Sarawak kaysa sa anumang iba pang bahagi ng baybayin ng mainland. Ayon sa Foreign Ministry ng Malaysia, hindi kinikilala ng Malaysia ang mga pag-aangkin ng China sa South China Sea na ipinapakita ng 2023 edition ng Standard Map of China na umaabot sa maritime area ng Malaysia. Ipinunto rin nila na walang epekto ang mapa sa Malaysia. Sa parehong paraan, ang Vietnam ay nagpahayag din ng hindi pagsang-ayon sa pagsasapalagay ng China sa kanilang karagatan. Ayon kay Pham Thu Hang, tagapagsalita ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Vietnam, mariin na tinatanggihan ng Vietnam ang anumang claim ng China sa East Sea na nakabatay sa dashed line. Ang China ay dinagdagan din ang 10-dash line upang sakupin ang silangang bahagi ng Taiwan, nagpapalawak ng 9-dash line pahilaga upang isama ang isla. Hindi sumasang-ayon ang pamahalaan ng Taipei dito. Ayon kay Jeff Liu ng Taiwan Foreign Ministry, kahit anong gawin ng China upang baluktutin ang kanilang posisyon sa soberanya ng Taiwan, hindi ito magbabago sa katotohanan ng pagiging totoong bansa ng Taiwan. Sa kabilang dako, hindi rin pumayag ang India sa standard na mapa ng China. Ang bagong mapa ay naglalaman ng mga bahagi ng estado ng Arunachal Pradesh ng India na nasakop sa opisyal na hangganan ng China. Ayon sa isang tagapagsalita ng Indian Foreign Ministry, kanilang ipinahayag ang malakas na protesta sa mga diplomatikong channel laban sa pagsasabi ng China sa kanilang 2023 na standard na mapa na ito na nagsasabi na nasasakop ng China ang teritoryo ng India. At tinapos ito sa pagsasabing walang basehan ang mga pag-angking ito. Ang pinakabagong selyadong mapa ng China ay naglalaman ng 10-dash line, isang upgrade mula sa dating 9-dash line. Subalit ang mapa ay dapat tingnan sa konteksto ng konstanteng pagbabago ng Chinese Communist Party sa pamamagitan ng mga taon ayon kay Nowens.
Sa usapin naman ng Taiwan, ang pagdagdag ng ika-10 dash line sa mapa ay nagbibigay ng ibang kahulugan dahil idinagdag na ito sa dating 9 dash line. Ayon kay Nouwens, ang 9 dash line ay naging 10th dash line. Ipinunto niya na ang orihinal na mapa na pinagbasehan ng claim ng 9 dash line ay ginawa ng Nationalist Government of Republic of China noong 1947 bago ang Chinese Civil War. Pagkatapos ng tagumpay ng Communists, ginamit ng People's Republic of China, PRC, ang mapa upang angkinin ang malalaking bahagi ng teritoryo sa South China Sea at sa paligid ng Taiwan. Gayunpaman, ang orihinal na 1947 na mapa ay talagang may 11 gitling. Noong 1953, inalis ng PRC ang dalawang gitling sa Gulf of Tonkin bilang bahagi ng isang kasunduan sa pamahalaan ng Vietnam, kaya't nag-iwan ito ng 9 na gitling sa mapa. At ngayon may 10 gitling na naman tayo, paliwanag niya. Ang Tribunal ng United Nations ay naatasan na ang mga dating pag-aangkin ng China ay walang bisa sa internasyonal na batas at ang mga bagong pag-aangkin nito ay walang basehan sa batas o kasaysayan. Mula noon, sinira ng China ang ilan sa pinakamaliliit na coral reef sa mundo upang magtayo ng military bases at airstrips upang subukan at palakasin ang kanilang mga claim. Kanilang binabanatan ng water cannon at pinipinsala ang mga maliit na sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagtatangkang mag-supply sa tropa sa loob ng kanilang exclusive economic zone. Nagbanta rin sila sa USS Chung-Hoon at HMS Montreal ng Canada. Ipinagpatuloy nila ang kanilang mga hakbang sa international na arena sa pamamagitan ng pagsasaayos ng mga agresibong at kahindik-hindik na aksyon sa paligid ng mga barko ng ibang bansa at eroplano ng Estados Unidos. Sa kabila naman ng di pagkakaunawaan din ng Russia sa mga inaangkin na teritoryo ng China, matibay pa rin ang relasyon ng dalawang bansa. Sa totoo nga lang, ang relasyon ng China at Russia ay umuunlad at nagiging mas matatag sa mga nakaraang taon na magdudulot ng positibong epekto sa kanilang kalakalan at kooperasyon sa iba't ibang aspeto ng ekonomiya. Isa sa mga pangunahing pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa ay ang pagiging benepisyaryo ng China sa murang halaga ng enerhiya mula sa Russia at ang akses nito sa kayamanan ng likas na yaman, kasama na ang patuloy na pagpapadala ng gas sa pamamagitan ng Power of Siberia Pipeline. Napansin ang paglakas ng kalakalan sa pagitan ng China at Russia sa mga nakalipas na taon na umabot sa $218.2 billion noong Enero-Nobyembre base sa datos mula sa customs ng China.
Ang pag-abot sa target ng dalawang bansa noong 2019 sa isang taon ng mas maaga sa itinakda nilang schedule ay nagpapakita ng tagumpay sa kanilang ugnayan at pagsisikap sa pagsasagawa ng kanilang mga layunin sa kalakalan. Bukod dito, ang Moscow at Beijing ay mas pinaigting ang kanilang kalakalan sa pamamagitan ng paggamit ng rubles at yuan sa halip na US dollars. Pinapalakas nina Putin at Xi ang kanilang panawagan para sa pagbuo ng isang financial infrastructure na nagtataguyod ng katatagan ng mga transaksyon, ayon kay Ushakov. Ang ganitong hakbang ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na mapanatili ang kanilang kalakalan sa pamamagitan ng pag-unlad at pagtibay ng kanilang mga ugnayang pang-ekonomiya. Noong mga nakaraang araw, nagsimula ang pagsalita ni Wang Yi, ang nangungunang opisyal ng Foreign Affairs ng China, ng mga matapang na akusasyon laban sa Estados Unidos, kung saan inakusahan ang US na sinisikap ang pagpigil sa China at ang pangako na palalimin pa lalo ang ugnayan sa Russia. Sa kabila nito, patuloy na ipinupunto ng Beijing ang kahalagahan ng isang multipolar na sistema sa mundo. Pinanawagan ni Wang ang paggalang sa bawat isa at itinuring na hindi kanais-nais ang sitwasyon kung ang ilang bansa ay nagiging biktima habang ang iba ay namimili ng kung sino ang ipapasya. Samantala, unti-unti nang nababalot ng kontrobersya ang ugnayan ng US at China mula nang makilala ni Xi si Pangulong Joe Biden noong Nobyembre. Sa kabuuan, ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng patuloy na paggalit at pagtutol ng Estados Unidos sa gawain ng China na sakupin ang buong South China Sea. Sa makatuwid, mahalaga ang pagtibayan ng ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng mga bansa upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at kaunlaran sa pandaigdigang larangan.